Ang Philippines Benevolent Christian Missionaries Association ay isang non-sectarian at non-profit na charitable religious fraternal organization ng mga kalalakihan at mga kababaihan. Ito ay itinatag ni Ruben Edera Ecleo Sr. noong 1934 sa isla ng Dinagat sa Mindanao. Nang mamatay si Ecleo Sr. noong 1987, ay pinalitan siya ni Ruben B. Ecleo Jr. na kanyang anak na namatay naman sa loob ng kulungan noong 2021 dahil sa ginawa nitong pagpatay sa kanyang asawa noong 2002. Mula noon ay nahati na ang organization at ang isa sa mga grupo nito sa Jasaan, Misamis Oriental ay binuo ni Thomas D. Eugenio Sr. noong 1967, kung saan ay marami itong mga naging tagasunod. Hanggang sa mamatay ito noong 2004 at ang pumalit ay ang kanyang anak na si Reverend Charlito R. Eugenio. Ang kwento po na aking ibabahagi ay ang controversial na kaso na nangyari sa Misamis Oriental noong 2022. Ito ay ang ginawang pagsunog sa isang 75 years old na si Nanay Teofila Cabusas ng kanyang sariling mga anak at mga apo. Sa utos ng isa sa kanyang mga apo na nagsabing sinapian siya ng pumanaw na founder ng PBCM na si Thomas Eugenio Sr. At iniutos niya ang pagsunog sa lola dahil sa tumanggi ito na kilalanin siya bilang leader ng kanyang tinayong kulto. Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos. Noong August 2022 ay isang nakakapanindig balahibo na balita ang kumalat sa ating bansa. Ito ay ang pagkamatay ng 75 years old na si Nanay Teofila. At ang nakakapanlumo, ang mga salarin ay ang kanyang sariling mga anak at apo. Si Nanay Teofila ay residente ng Sitio Palipi, Barangay Baliwagan, sa bayan ng Balingasag, Misamis Oriental. Ayon sa mga nakakakilala kay Nanay Teofila ay mabait ito at walang mga nakakaaway ng mga kapitbahay. Isa din itong deboto ng Philippine Benevolent Christian Missionaries Association, kung saan ay lagi itong dumadalo sa mga pagpupulong ng nasabing sekta na ginaganap sa bayan ng Jasaan. Maging ang kanyang mga anak at mga apo ay mga deboto din ng nasabing sekta. Ngunit nagbago ang lahat nang ang isa sa mga apo ni Nanay Teofila na si Crisanto ay magtayo ng sarili nitong kongregasyon sa kanilang lugar. Ayon sa mga nakakakilala ay malaki umano ang kagustuhan ni Crisanto na maging pulis. Ngunit biglang nagbago ang hihip ng hangin nang piliin nitong maging isang leader ng isang maliit na kongregasyon o kulto sa kanilang lugar, kung saan ay tinatawag ito ng kanyang mga tagasunod na general.
Ayon sa kanyang mga kaibigan at kaeskwela, ay magaling itong magdamit at kilala ito sa kanilang campus dahil sa taglay nitong kabaitan. Isang araw ay bigla na lamang nitong sinabi na siya umano ay sinapian ng pumanaw na leader ng Philippine Benevolent Christian Missionaries Association na si Tomas Eugenio Sr. Sa ginawa nitong mga revelations ay marami itong mga nahikayat na followers sa kanilang lugar. Kabilang na dito ang kanyang mga magulang, tiyuhin, tiyahin at mga pinsan. Lahat ng sinasabi ni Crisanto ay agad na sinusunod ng kanyang mga tagasunod, maliban sa kanyang lola Teofila na tumangging kilalanin si Crisanto bilang leader ng tinatag nitong kulto at nanatili itong deboto ng Philippine Benevolent Christian Missionaries Association sa Jasaan na pinamumunuan ng anak ni Tomas Eugenio Sr. na si Charlito Eugenio na siyang barangay chairman noon sa San Antonio sa Jasaan. Hanggang sa noong August 26, 2022 ng madaling araw, ayon sa naging salaysay ng isa sa mga nakasaksi na apo ni Lola Teofila na si Jonathan, bandang 2:00 pasado ng madaling araw ay ginising siya ng kanyang kinakasama at sinabi nito na lumabas siya ng bahay at tignan ang ginagawa ng kanyang mga pinsan at ilang kamag-anak sa kanyang Lola Teofila. At kahit na nga inaantok pa, ay bumangon siya at tinignan ang nangyayari sa labas. Ayon sa kanya, by the time na makalabas siya ng bahay, ay nakita niya ang kanyang Lola Teofila na gumagapang papalayo sa inipong kahoy na nag-aapoy. Sumisigaw ito sa sakit dahil sa mga natamong paso sa katawan. Sinubukan niyang awatin ang mga ito sa kanilang ginagawa, ngunit tinakot siya na pag nakialam ay siya naman ang kanilang ilalagay sa apoy. Kaya wala siyang nagawa kundi panoorin ang mga ito na pinapahirapan ng kanyang lola. Ayon pa sa kanya, ang kanyang pinsan na si Crisanto ang nag-utos na ilagay sa apoy ang kanilang lola dahil umano sa ito ay makasalanan. Ang kanyang uncle na si Nicolas Cabosas at pinsang sila Romeo Arcilla at Charlie Cabosas umano ang naglagay sa kanyang lola sa apoy, habang ang iba naman ay nanunood at nagsasalita ng mga wikang Latino na siya umanong bahagi ng kanilang ginagawang ritual. Ngunit hindi pa doon natapos ang paghihirap ni Lola Teofila dahil nang mawalan ito ng malay ay binuhusan ng mga ito ng tubig ang lapnos na katawan ng matanda at pinilit nila itong itayo at inutusang sumayaw sa paligid ng apoy. Nang magising ang mga kapitbahay dahil sa komosyon, ay agad nilang tinungo ang lugar at pinahinto ang ginagawang ritual at sinugod nila ang matanda sa malapit na hospital, ngunit makalipas lamang ang ilang oras ay nakaranas ito ng cardiac arrest at dahil sa complication sa mga internal organs nito dahil na rin sa natamong third degree burn ay binawian ito ng buhay.
Ang nasabing pangyayari ay agad namang nakarating sa Balingasag Police at si Sergeant Robert John Galdo at ang kanyang team ang siyang inatasang humawak ng kaso. Ayon sa kanila, ang nasabing nakakapanghilakbot na insidente ay talaga namang nakakagulat dahil sa ang pamilya ay kilala sa lugar bilang mga mabubuti at mababait na mga residente ng lugar. Ang mga suspects ay agad ding sumuko sa mga kapulisan sa tulong ng leader ng Philippine Benevolent Christian Missionaries na si Charlito Eugenio. Agad namang nagpasa ng kasong parricide ang kapulisan sa Prosecutor's Office ng lalawigan laban sa mga suspect dahil sa brutal na pagpatay ng mga ito sa kanilang nanay Teofila. Sa 11 suspects ay 4 sa mga ito ay anak ni Nanay Teofila at 5 naman ay kanyang mga apo. Ang nasabing complaint ay pinasa ng isa sa kanyang mga anak na si Erlinda Cabosas base sa sinumpaang salaysay ng anak nito na si Jonathan Cabosas na siyang tumayong primary witness sa kaso. Samantala, ayon naman sa mga kapulisan ay nagtataka pa din sila hanggang sa ngayon kung papaano nagawa ng isang 21 years old na si Crisanto na mapasunod ang mga nakakatandang mga followers. Ayon din sa kanilang ginawang investigasyon ay nagagawa nitong manakit ng mga tao kapag hindi na mga ito nasunod o nagawa ang kanyang pinag-uutos. Napag-alaman din nila na nakakaranas ng depresyon ang binata dahil sa kagagaling lamang nito sa breakup sa kanyang nobya. Ayon kay Major Theodore De Oro, ang police chief ng Balingasag, Misamis Oriental, ay hindi nagpakita ng kahit nakatiting na pagsisisi ang mga sospek kahit na nga sila ay nasa kulungan na. Sa halip ay ilang beses pang sinabi ni Crisanto na tama lang ang kanilang ginawa sa kanyang lola dahil umano sa malaki nitong kasalanan. Inutusan din nito ang mga kasama na magsagawa ng ritual dance sa loob ng kanilang selda habang bumibigkas ng mga salitang Latin. Ang kanilang ginagawang ritual din ang nagiging dahilan para hindi ang mga ito makatulog. Tumanggi din sila na maligo at kumain dahil ayon sa kanila, ang tubig at pagkain sa loob ng detention facility ay madumi. May mga pagkakataon din na nagwawala si Crisanto sa loob ng kulungan, kaya naman ay pinosas ito ng mga pulis kahit pa nga nasa loob ng selda at maging ng kanila itong dalhin sa prosecutor's office para sa inquest proceedings. Nang dalawin naman ng asawa ni Nanay Teofila ang kanyang mga anak at apo sa kulungan ay hindi nito nagawang magsalita at tanging patak na luha lamang sa mga mata nito ang makakapagsabi kung gaano ito nasaktan sa pagkawala ng asawa sa kamay ng kanilang mga anak na kanilang ginabayan sa kanilang paglaki at mga apong minsan din nilang ginabayan sa mga panahong nagsisimula pa lamang ang mga itong humakbang sa lupa.
Wala na atang masasakit pa sa kwento ni Nanay Teofila na namatay sa kamay ng mga taong dapat sana ay nagmamahal at nag-aalaga sa kanya hanggang sa kanyang mga huling sandali dito sa lupa. Sana po ay nagustuhan niyo ang isang malungkot na kwento na akin pong ibinahagi. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.